Strike. Strike tayo mga idol. Ano kaya to? Uy, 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 uy. What's up guys, subukan natin dito. Ultralight tayo dito. Ayan, papunta yan sa bridge. Pero mababaw din yung mga gitna-gitna. Lakas pa hangin, pataas pa yung tubig. Kaya maya maya mag-steady na yung tubig. So, dun tayo pupwesto sa may bato-bato na yan para malapit-lapit sa drop. So kita-kits tayo doon guys. Yan, medyo malapit-lapit ang drop dito. Tumuntong tayo sa tubig na to, sa bato na to. Subukan natin muna itong galing kay Temu. So guys, soft bait, orange, yellow. Kulay green and white ang ulo. 10 grams. Ang kaka-order ko lang galing kay Temu mga idol. Tingnan natin kung swertehin tayo dito. Naku, wala akong dalang line. Pag naputulan tayo, babalik tayo sa sakyan. Kalimutan ko yung fluorocarbon. Yeah. Ayan. Check muna natin yung drag. So yun na nga mga idol. Simulan na natin. 4:30 ng hapon. Malapit-lapit yung drop dito. Wala naman sigurong sabit. Patagalin muna natin sa ilalim para meron sanang GT, Barracuda, King, Lapis, Sherry, Emperor, kahit anong tsambahan natin guys. Pasalamat na kay Lord. Sana makachamba tayo.
Normal retrieve muna tayo mga idol. Ito pag nakita ng isda ito, siguradong sasakmalin to. Ganda ng kulay. May current pa kasi, yung current pataas. Pag nag-stop yung current, dyan palang mga isdang active kumain. Kalahating oras na lang, huminto na yung current. Nakakatakot lang mga idol sa ganito, open sea. Tapos mag-ultralight ka. Mo inaakala minsan, lalo mga barakudang malalaki. Goodbye na yung line natin nun. Alapis. Pero pagkatanigi, makikipag tagisan tayo dun sa hatakan. Pilitin natin siya makuha, no?
20 minutes later.
Strike. Strike tayo mga idol. Ano kaya to? Uy, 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 uy. Ito mga ay, laki. Barakuda. Barakuda mga idol. Eh, nakawala yata. Ay, putang ina, barakuda.
O wala nga. Sayang, barakuda yan. Huh? Laki-laki pa naman barakuda. Wasak oh. <laughs> Barakuda, sayang. Baka kumagat ulit. Sayang mga idol. Nakabarakuda tayo. Malaki-laki pa naman.
Thank you for watching Namichu Fishing on YouTube. For updates, please subscribe and hit the notification bell. And see you next time. Bye-bye.